What's up mga panty gamers? Nag-solo rank game nga pala ako mag-isa dito kasama isang alagad ko. Tapos nagre-request pa siya na mag-Tita Guin ako. Kaya ayan, naglabas na naman ako ng panty ni Tita Guin na isang linggo na ay suot pa rin.
Dumi-dumi mo!
Tuwang-tuwa pa alagad ko dito. Roam nga na naman ako dito para ikalat ang amoy sa buong mapa. Syempre unahin na natin si Mia Khalifa. Idol yan ni Tita Guin. Ako pala naka first blood kay Mia Khalifa. Nakatikim siya ng panty na may dugo pa, hahaha. Gusto pala sumunod nitong pusikat. Kaya naman hinabol namin ang malaking pusikat na ito. Pero hinarang ni Gatot Utot. Kaya hindi na ako nakaabot. Dahil dyan paamuyin muna natin si Gatot Utot. Hinimatay siya sa amoy ng panty ni Tita Guin eh. Wala ba namang laba-laba? Dito tumatae pala sa damo si Pusikat. Tapos napatay nga pa yung alagad ko. Kaya pinaghigantay ko na lang siya gamit Hadouken ko. Umiihi nga sa damo si Tita Guin tapos hindi niya huhugasan. Tapos si Pusikat Nana ay ating abangan. Para paamuyin siya ng panty na hindi man lang hinugasan. Nabuhay pa nga siya dito at ang tibay ng hininga. Pero hindi ko hahayaan na makauwi ka kaya sabay na tayo, hahaha. May pangit dito na hinahabol si Leila de Lima. Pero natakot na siya nung may nalanghap siyang kakaiba. Walang iba kundi panty ni Tita Guin na walang laba. Ayan, hindi na siya nakahinga. Pagkatapos biglang tumalon si Gatot Utot. Mabuti nakailag si Leila de Lima at tinalunan ko na rin si Gatot Utot. Ganyan ang tamang talon. Pero aalis na ako dito baka mapunit pa panty ko. Kayo na bahala dyan mga alagad ko. Yung pusikat na si Nana nagpapakitang gilas na naman. Kaya naman pag ikaw nagpakita sa akin siguraduhin mong hindi kita mahuhuli. Dahil makakaamoy ka talaga ng panty na marumi. O ayan, nagpakita ka pa. Langhapin mo amoy ng panty na walang laba. Ayan, nalagutan ka ng hininga. Ayaw mo kasi makinig. Anyway, yung pangit dito gusto umagaw ng pagong pero dahil pangit ang plano niya na kamukha niya ay hinabol na lang namin siya. Saan ka pupunta? Tapon basura. Amuyin mo panty ni Tita Guin na amoy basura. Idamay na rin natin itong taong apoy dahil nang iinit na ulo ko dyan. Ihi uli tayo sa damo at paamuyin kung sino magpakita. At ayun nga, nahuli na naman si Nana at naputukan pa ni Leila sa mukha.
Grabe ba?
May tatlong itlog dito na gumagawa ng pangarap. Kaya naman yung panty ni Tita Guin ay kanilang malalasap. Sisiguraduhin na kahit isa walang makakatakas. Sa amoy nitong makamandag. Siguradong mga kalaban ay iiyak. Naubusan na ng hininga si Xberg pero itong pangit na ito mukhang kayang magtagal sa mabahong amoy ng panty ni Tita Guin at kanya pang na-enjoy. Isang one hit na nga lang siya pero bumalik pa rin siya, siguro manyakis pala siya. Nahuli ko uli si Nana kaso naging pusikat na naman siya. Sinworthy pa nga at nakatakas tapos si Xberg sinunog pa ang panty ni Tita Guin at tuluyang nalagas.
Buhay ng inang yan!
Kaya naman nakita ko uli sa mapa si Nana at pinuntahan ko agad para paamuyin. Nataranta na nga siya at hindi na alam anong gagawin. Ikaw ba naman mahuli ng panty ni Tita Guin, sino ba namang hindi hihimatayin? Muntik pa mapunit panty ni Tita Guin dito. Buti na lang makunat ito. Balak pa nga habulin ng boys si Tita Guin dahil na-addict na sila sa amoy. Kagaya na lang ni Balmond na gustong gusto makakita ng panty ni Tita Guin na marumi. Pero mali ka ng wrong decision. Nagtanong nga si Nana bakit siya na lang lagi nakakaamoy ng panty ni Tita Guin. Kaya naman ako ay naawa at muli ko siyang pinuntahan para paamuyin uli siya. Nahuli ka uli ng panty ni Tita Guin na walang laba. Gusto mo umuwi? Sige, tulungan na kita.
Napakapangit ng ugali mo!
Ubos na nga namin ang kanilang lahi. Kaya ang laban na ito ay amin ang tatapusin. Naawa na kasi ako sa kalaban kaya tatapusin na natin ito para makamit ang panalo. Ayun lamang. Share nyo na rin sa friends nyong hindi naglalaba ng panty at huwag kalimutang mag-follow. Maraming salamat sa panonood ng wala kong kwentang video.